Tawagin ang friends and family.
Ako!
Ihanda na ang snacks.
Eh, busog na ako.
Ako din.
May surprise kami for all of you.
May dala po kaming welcome pasalubong.
Itigil ang gawain dahil sure ball na mag-enjoy kayo.
Thank you.
Kapag napanood nyo to, hindi nyo na matitigilan.
Alam ko, sapagkat galing sa akin yan, pero kulang pa yan.
Ang sorpresa namin sa inyo na hindi nyo matitigilang panoorin. Ano pa? E di your daily supply of mga classic na pelikulang Pilipino. And as usual, libre to dahil malakas kayo sa amin. Kaya make sure na tumutok at manood ng Takilya Throwback every day dito lang sa iHeart Movies. Experience all the feels.